Good evening everyone. So ngayong gabi na ay mag-update tayo ng mag-update tayo ng ating solar. Magmula dito sa aking rabbit. Yan, puro solar yan guys. Yan, solar. <laughs> Yan guys, solar. Yan yung mga rabbit natin guys. Oh, ang gaganda oh. Oh, ang dami na nila guys na rabbit oh. Ang dami na. Yung mga baby yan. Yan yung mga baby, ito baby yan. Magandang baby. Tapos yun, napalahian. Ito malapit ng manganak, buntis na yan. Buntis na rin to. Kaya nilalagyan ko na sila ng mga damo. Ayan. Yung aking ano, laging nangingitlog. At dito may kalapati tayo dito guys. Dalawa. O ayan guys, solar natin. So, kitang-kita na yung kagwapuhan. Ayan. Ayan sa liwanag ng solar. Ayan, mga rabbit natin. Magaganda oh. five hundred lang isa guys. O ayan, six hundred. Yung malalaki na ay six hundred. So ito, magaganda. Ganda ng kulay oh. Ganda ng kulay, mga may amoy, may ano, brown. Ayan guys. So maingay yung pato. So dito guys, solar. Update ko sa inyo. Sa kwarto ko, solar din. Yan. Solar din yan guys. Ayun, sa kwarto ko. Yan ang kwarto ko. Magulo, magulo. Solar din yan guys. Yan, nakakulambo tayo guys. Yan yung ating kwarto. Magulo. Yan, kulambo. Yan yung aking kama. Yan, solar yan guys. Tapos doon sa labas, puro solar guys ang ano. Yan lang ang ano, kuryente. Yan, kuryente yan guys. Kasi dito yan sa lapagkainan. Yan, solar din yan. Yan, solar. Yung dumating kanina. So, ang ganda, di ba guys? So, dito, yan, puro solar yan. Yan. Oh, ang ganda, di ba? Yan, puro solar yan guys. Solar, solar. Ito, hindi ko nasindihan. Ganda, di ba guys? Puro yung solar. Ayun, wala yung isa oh. Sisindi rin natin yan kung sumisindi. Alam ko sumisindi to eh. Yan, maliwanag na yung ating harap guys dahil sa puno ng solar. Puro solar.
Puro yung solar guys. At sisindihan natin itong isa kung gumagana. Ayaw na talagang gumana. Pero pagaganahin ng anak ko yan pagdating. Ewan ko yung isa guys. Bali yan, lahat solar na yan. Dito lahat solar sa labas. Yun lang mag-isa ang original na ilaw. So kasi maliwanag dyan. So dito meron pa rin tayong solar dito na maliit. Titingnan natin kung gumagana. Ayaw din. Dalawa ang palpak na solar ko. Palpak. Yung naunang dalawa. Walang pal... Wala eh. Ewan ko ng problema. Pero pagdating ng anak ko, ayusin yan. And guys, yung una. Pero may nauna ng dalawa yung malaki. Tapos yung tatlo. Tapos with ano guys, ito yung ito yung charge, nagcha-charge na ano, ayan. May ilaw pa siya, ayan, di ba? Ganda, di ba guys? Yung pinaka main ano niya, parang pinaka main na dito ka magsasaksak at may patayan, tapos pwedeng mag-charge ng cellphone dito. Ito. Pwedeng mag-charge ng cellphone guys. For emergency na walang kuryente. Kaya ang ganda guys. Ang haba, ang liwanag. So siguro ko doon ang dito. Maganda kung dyan na. So ang ganda guys, maraming maraming salamat guys. At yan, puro solar na. Sa likod natin solar na. Ito na lang yung gumaganang ilaw natin. So hindi na siguro tayo abutin na mahigit tatlong libo niyan. Kasi dati guys, yung kapitbahay ko nakakabit dito sa akin. Ang binabayaran nila sa akin dati is one thousand two hundred. So ngayon, uh, ako na yung nagbabayad talaga ng kuryente. Umabot ako ng three thousand. Tapos five hundred na lang yung binabayaran nila. Parang ako, kayo na ang humusga doon sa ano na yun, sa sistema na yun, di ba? Ang hirap naman yata nun, di ba? Kaya hindi ako makapaniwala. Kaya lahat gusto ko ng ilaw ko solar. Hindi na ako gagamit ng mga ibang ilaw. So, gusto ko lahat solar, pati yung pag ano ako, total, papatayin ko nang na yung mga pag matutulog na ako. Diba? Ganun lang.
So gusto ko lahat yung solar guys. Order pa rin ako. Yan yung tatlo na, yung tatluhan na yun. Kasi dito gusto ko rin may ilaw din dyan. So gusto ko punuin ng ilaw yan para puno ng liwanag. Pag maliwanag, maliwanag ang buhay. <laughs> So yun guys, maraming maraming salamat. At kung bago pa lang sa aking channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-like and share and comment para alam natin. So maraming maraming salamat guys and God bless to all.